You want some spoon?
No.
いらない？おー、なんか美味しそうじゃん。 Salmon だって。マサ。どう？全然食べてないじゃん。うん。優しい味。うん、sarap. Tikman natin yung kay Masa.
Hmm?
Yung kay Masa naman, bacon tsaka ano ba to? Sa akin naman yung salmon. Mas masarap yung kay Masa. Ang baliw. Pero mahal siya, guys. Ito mas mahal, 2,000 to eh. Imo pala to. Gabi. Yung pasta na may gabi. Ayan. Gabi siya. Tapos may bacon. Pasta na may gabi, may bacon. O, di ba? First time. Ito man, lemon tsaka salmon. Akala ko yung gabi sa sinigang lang. <laughs> Pwede din pala sa pasta. Gabi talaga siya. First time ko. Gabi sa pasta. Pwede pala yun. Pero masarap siya. Masarap yung lasa niya. Kain guys. Tsaka ano, friendly yung mga staff. おいしい？
失礼いたします。こちらのパンケーキ。
ありがとうございます。わー、すごい。どうも。
早い。
やったね、マサ。
早い。早い。
O, di ba? Nag-food trip ang magnanay. Sabi ko kay Masa siya magbayad. Siya magbayad. Sabi niya, ayoko. Sabi ko, ay hindi, ikaw dapat magbayad. Ikaw yung lalaki. Diba? Pag lalaki, yung magbabayad. <laughs> Kumain kami galing doon sa ano kanina, di ba? Sa Kasai. Nag-ramen siya, nag-ano. Konti lang kasi. Kumain na din kami sa bahay kasi. Kaya ayun, konti lang. Kaso lang, hindi nga namin naubos. Naubos niya yung ramen niya. Ako hindi naubos. Kasi ako pag kumain, ewan ko ba, hindi din ganun kadami. Pag hindi ko nagustuhan yung lasa. Hindi ko lang kinakain. Ay, これ置いて、端っこに。ね、これ芋だから端っこに置いていいから。
うん？
そうだよ。芋。 Ako, kanina, sabi ko uwi na tayo. Sabi niya, "Mama, gusto kong uminom ng soft drink." So, gusto niya kumain ng masarap daw. Diba? Na-stress din siya. Gusto niya kumain din ng masarap. <laughs> Tapos, nung nandito na kami sa Shinagawa Station, sabi ko sa fourth floor meron, sa third floor pala. Sabi niya, gusto ko ng pasta. Ah, diba? うん、ちゃんと食べて帰るよ。ね。
うん。食べてるよ。
Magbubukas pa ako ng misi. Anong oras na? Alas 4 na, oh. Lagi na lang ako late nagbubukas. Ano magagawa? Diba? May mga ginagawa din tayong iba kasi.